Salamat, Titan Ultra! Yeng Guiao proud sa energy and fight na pinakita ng bagong team. Mga ka-hoops, karamihan sa atin, kapag nananalo ang ating team, masaya tayo. Pero paano kung ang kalaban mo mismo ang magpupuri sa iyo pagkatapos ng laban? Ganyan ang nangyari sa bagong PBA team na Titan Ultra Giant Risers, pinuri sa isa sa pinakarespetadong coach sa liga, si Yeng Guiao. Matapos ang isang napaka-exciting na laban kung saan nanalo ang Rain or Shine, sa huling saglit, 112-11, hindi frustrations ang iniwan ni Coach Yeng. Bagkus paghanga at pag-asa para sa buong PBA. Kahit talo at nasa apat na larong losing streak na ang Titan Ultra, kitang-kita kay Coach Yeng ang puso at determinasyon ng bagong franchise. Sabi niya, "Sino ba si Titan? Bagong-bagong team pero ang galing dumiskarte. Ang galing nilang humanap ng paraan to stay in the game." Ibig sabihin, hindi sila sumuko. Hanggang sa huling buzzer, nakipag-agawan sila ng panalo. At para kay Coach Yeng, iyan mismo ang gustong-gusto panoorin ng mga fans. At dito, papasok ang mas malalim na dahilan kung bakit excited si Coach Yeng. Bilang isang matagal na advocate ng mga independent teams, nakikita niya ang Titan Ultra bilang isang magandang signal para sa parity o pagbabalanse ng league. Sabi ni Coach Yeng, any team na makalaban ng Titan, may chance sila. Manonood ka and you're not really sure on who's gonna win the games. And that's what will make the fans come and watch. Ibig sabihin, wala nang sure win. Lahat ng laban, unpredictable. At yan ang nagpapa-excite sa mga basketball fans. Teka, teka, mabilis lang to, promise. Quick trivia muna. At ngayon, ang ating trivia of the day. Alam nyo ba na kahit bago ang Titan Ultra, marami silang na-retain na solid na players? Nandyan pa rin ang core nina Joshua Munzon, Cade Flores at Fran Yu. Huwag kalimutan, may mga bagong players ang na-acquire sa trade na sila Jerrick Balanza at star Calvin Abueva. Pinatibay pa ito ng mga off-season pickups tulad nina Jeo Ambohot, Von Pessumal, Tato Ular, ang isang impact player sa draft na si Chris Koon. Kumbaga, matalinong binuo ang roster na ito para makipag-compete agad. Narito ang aking analysis, mga ka-hoops. Tama si Coach Yeng. Ang aim ng Titan Ultra na maging competitive ay hindi lang tagumpay para sa kanila. Ito ay isang tagumpay para sa buong PBA at sa lahat ng fans. Kapag competitive ang lahat ng team, mas exciting panoorin ang bawat laro. Mas mabubuhay ang interes ng mga tao. At sa huli, mas lalakas ang ating minamahal na liga. Kaya kahit nasa losing streak ang Titan Ultra ngayon, Ang ipinakita nilang laban ay isang magandang simula. Sila ang bagong hope para sa mas balanced at exciting na PBA. Kaya mga ka-Hoops, suportahan natin ang Titan Ultra at ang lahat ng teams na nagbibigay all-out effort sa kanilang games. Sa tingin nyo, ito na ba ang simula ng mas balanced na PBA? I-comment nyo ang inyong suporta at opinion. Sino ang gusto nyong makalaban ng Titan Ultra sa susunod?